Guys, nandito tayo ngayon sa aking munting taniman. Ayan o, nakita nyo naman ang mga sili ko, ang tataba. Makukuha ako ng dahon para sa aking tinola. Ah, ang sarap talaga maggulay. Pag fresh na fresh, wala pa tong spray oh. Ang tataba ng dahon. Dito sa probinsya, masipag ka lang, hindi ka mawawala ng pagkain. Puro sili yan dito sa parte na yan. Oh. Ang tataba. Yung iba may mga bunga na. Lalaw ko sa tinola ni Andeng kasi lulutuan ko siya ng tinola. Dito lang tayo magbawas sa ilalim para yung dun sa ibabaw. Magbabago siya ng ano. Alam niyo ba ang sili ay malakas sa immune system? Napanood ko yan. Kaya kailangan maggulay ng maggulay. Makinig ka pa sa huni ng ibon kung may mga langka pa ako. Yung talong ko ang taba-taba na. May papaya. Ang dami ng bunga ng lara ko guys. Oh. Tatlo. Oh. Isang puno lang yan. Oh. Masarap magtanim-tanim sa probinsya. Kahit hindi naman sa probinsya, kahit sa Manila. Eh. Sa mga paso, ganun. Pwede naman magtanim. Kaysa bibilin mo pa yung dahon ng sili guys. Oh. Ang dami. Ang tataba nila. Oh. Hindi mo na kayang ubusin pa. Meron naman ako ditong ano, dahon naman ng saluyot. Oh. Salamat kay Ate Gina, binigyan niya ako. Ngayon mataas na. Oh. Mataas na ang dahon ng saluyot ko. Dati kaliit-liit lang yan. May okra, may gabi. Oh. Punta kayo dito, maggulay tayo ng ginataang gabi. Ang dami kong tanim. Ito, may mga sili pa ulit. Ito, sili pa ulit. Iba-ibang sili. Oh, ang laki ng sili ko. Oh. Oh, guys, oh, magdinaktakan yung mga mahilig magdinaktakan dyan. Sisig. Oh, ito naman, oh, meron na namang ano, oh, hinog na, itatanim ko na naman. Oh. Siling labuyo. Mahal na rin sa mga merkado yan. Palengke, sobrang mahal. Kailangan magtanim-tanim na talaga. Hindi pwedeng umasa ka na lang sa palengke. Paano pag na-lockdown ka, oh? Dito pa lang sa bakod mo. Oh. May makukunan ka na, oh. Meron na naman dito. Sabog mo lang ng isabog ang buto. Kaya ibaon mo ng ibaon. Yung aking talong. Pinapahinog ko pa.